Okay mga kabisyo, isang araw bago magpasko may dumating po tayong parcel. Ito yung in-order natin nung 22 nitong December. Nag-iisang ano lang siya, box. Baling laman nito ay speaker na pahabol natin sa ngayong taon na to bago magbagong taon. Isang box lang yung pinagawa ng may-ari dahil para umabot daw ng bagong taon. Okay, i-unbox natin ngayon ito kung ano ang laman ng ating parcel na dumating. Yan. Mataas yan. Okay. Unbox natin mga kabisyo. Ito na. Sira na. Ano ba to? Hindi na maibalik. Yun. Nahulog ulit. Huwag na muna natin ibalik. Yun. Yan siya mga kabisyo. May idea na ba kayo kung anong box to? O anong speaker ang laman nito? Sa mga batikan dyan, sa mga sanay na, makita pa lang yung box, alam na kung anong laman. Okay. Ito yung kanyang resibo. Okay. Oh. Mga kabisyo, ito yung presyo nyo. Isang speaker lang, ayan. 6,499, pero laki ng discount na nakuha ko dito. Kaya ang binayaran ko dito ay hindi nakalagay dito. Yung talagang unit price siya nakalagay na hindi siya discounted. Pero ang kuha ko sa speaker na to ay 5,600 na lang. Bali nakalis ako ng kulang-kulang 1,000. Dahil may shipping fee na na-add doon sa sa presyo.
Yan. Oh, diba? Doble yung box. Kaya sa mga sanay na dyan, ang mga veterano dyan, alam na pag doble yung box, kulay pula yung ano, <laughs> label ng box, alam na kung anong speaker ang laman. Yun, no? Yun, no? Yun. Ito siya mga kabisyo. Yan ang laman ng ating box. Live Pro na D15 1000 watts. Diba? Ang mura, ang baba na nakuha ko. 5,600 lang ang inabot. Totoo niyan, bali yung total na na-discount ko ay 1,200. Kaya lang may shipping fee. Kaya hindi na siya umabot ng 1,200. Pero malaking bagay pa rin mga kabisyo. Tingnan natin ngayon kung Live Pro nga talaga siya. Yun. Ayan. Live Pro nga talaga siya mga kabisyo. Kaya walang duda. Ayan, unbox natin ngayon. Siyempre, check natin yung mismong speaker kung nagamit na. Ayan. Ay, dali. Dali lang. Papatong natin siya sa taas ng box para hindi sa gabal itong pinaka niya. Ayan. Okay mga kabisyo. Ito bibigyan ko kayo ng tip kung paano malaman yung speaker pag nagamit na o hindi. Siyempre, unang-una, dito sa kanyang butas, sa kanyang sa may screw. Yan. Pag yan ay gamit na, siyempre makikita niyo yung marka ng screw dyan o kaya tornilyo. Kahit pinturahan nila yan, mahalata pa rin na nagamit na talaga siya. Bali, ano na, inanuhan na ng screw yung bawat butas niyan. At syempre, yan, makikita nyo, bagong-bago ang kinis. Siyempre kung para naman dun sa ano, kung malaman kung halimbawa kung second hand na o kaya sabihin natin bago tapos may problema sa coil o kaya pinalitan ng coil, dito nyo naman sisilipin. Babalik na rin natin.
Yan. Okay. Yan dito mga kabisyo. Yan, pag halimbawa pinalitan na sa ng coil, magiging iba na yung itsura nito. Hindi na siya ganyan kalinis. Yan, di ba? Stuck yung ano niya, pandikit niya diyan. Talagang hindi pa siya nagagalaw, bagong-bago talaga. Fresh na fresh. Ayan, dito makikita nyo. Yan. Talagang hindi pa siya nagamit. Kasi naranasan ko ng isang beses, may nagdala dito na customer ko. Sabi niya bago daw yung bagong-bago daw yung speaker. Bali parang nakita niya lang yata yun online. Tapos nakausap niya yung may-ari, pinalalamove, tapos dinala niya dito, sabi bago. So nakita ko, yung doon nga sa likod dito sa ilalim, may marka na ng screw pati dito. Kaya malalaman mo naman agad pag ginagamit na to yung speaker na darating sa'yo. Yeah, dagdag tips lang yun mga kabisyo. Kaya yan, kita nyo, bagong bago. Yung presyo nito, original price niya ay 6,499. Nakuha ko siya ng 5,600. Kasama yung shipping, siguro umabot siya ng 5,700 plus. Malaking bagay yung na-discount mga kabisyo. Okay, hanggang sa muli nating video mga kabisyo. Muli, binabati ko kayo ng advance Merry Christmas. Pero isang araw na lang, bukas na yun eh. Sige, Happy New Year na lang sa inyo lahat mga kabisyo. Okay, shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Okay, bye bye. Siya nga pala mga kabisyo, dagdag ko lang kung saang store ko siya nabili, ilalagay ko na lang yung link ng store sa description ng video ito. Okay, maraming maraming salamat ulit mga kabisyo.